Good morning sa atin lahat mga ka-idol. Ayan, pang tatlong araw natin sa site natin na to mga idol. Dito sa Angono. Ayan, nandito na nga tayo sa... Ay, Binangonan pala to mga idol. Sorry sa ano, akala ko Angono, Binangonan Rizal pala to, sa San Carlos, sa Barrio Road. Ayan, nandito nga tayo sa bubong mga idol, bigla namang umulan. Ayan, maglalatag na sana tayo. Ayan, sumilong muna tayo gamit yung ating insulation. Ayan, yung kasama natin, oh, naghubad na, nabasa ng ulan. At yung forma natin, tapos yung isang kasama natin, nandito. Basang-basa na mga idol. <laughs> Ayan, ito yung nilatag natin mga idol, oh. Ayan. Tapos yan pa yung lalatagan natin. Biglang umulan. Ito na yata si Maring Goring na bagyo mga idol. Yan. Oh, lumalakas pa. Maliligo tayo nito mga idol. <laughs> Yan. Okay. Ito yung unang nalatagan natin mga idol, oh. Yan, itong lower type natin. Yan. Yung haba niyan mga idol, ano, 13 meters yan mga idol. Yan. Kaya medyo kami natagalan sa pag-install dito mga idol dahil may masikip na area. Ayan. At merong spandrel yan mga idol. Itong upper type natin may spandrel. Kaya yung unang ginawa namin dito mga idol, nilatag muna namin yung yero sa lower roof natin mga idol, bago tayo nagkabit ng spandrel mga idol. Yan. Silong na naman tayo mga idol. Lumalakas na naman yung ulan, oh. Yan, ito yung forma natin mga idol. Yan. Kaway. <laughs> Yan, yung kasama natin mga idol, nagpupumilit. Nagpupumilit mag-fix ng ating wall flashing mga idol. Yan.
Wala. Wala. Ha? Kita mo?
Malapit na tayo matapos mag-install ng ating bubong mga idol. Kaso umulan na naman, kaya nahinto na naman tayo. Silong lang muna tayo, silong para iwas sakit mga idol. Yan.